Napakasaya ko ngayong araw na to mga kapanyero. Isang good news sa lahat ng ating mga kapanyero dyan. Magandang araw mga kapanyero. Ito na. Daan tayo sa Seba Beach ulit mga kapanyero. I-share ko lang sa inyo kung ano yung itsura na ngayon. Di ba nung mga nakaraang araw, nakaraang linggo, nagpunta tayo kami ni Inags dito, di ba? Nung unang punta natin dito sa farm. So kagagaling ko lang sa farm. Parang nakakapagod, nakaka-stress, nakakapagod rin yung gawa ka ng gawa sa farm. Pero eto na, naisipan kong huminto rito sa Seba Beach. Tignan ko kung ano na ba ang itsura nito. I-share ko lang sa inyo to. Parang gusto ko lang rin na makita nyo kung ano na ba yung itsura nito. Ito mga kapanyero. Wala nang snow, napakaganda ng sikat ng araw dito. Ayan na. Whew. Kita nyo mga kapanyero, ito yung ano eh. Ito hanggang dito lang tayo nila inags noon, di ba? Ito, dito lang tayo sa lugar na to. Ayan. Dito lang tayo, di ba? Kumbaga, nakaganyan lang tayo, patingin-tingin sa snow kasi meron pa. Pero ngayon, ito na siya, di ba? Ah, ito yung mga bakal na to. Ito yung nanduron, di ba, sa gilid na sinabi namin na dito na pupunta yung tax namin. Ito, nabanggit ko to, di ba? Itong bakal na to. O ngayon, maglakad tayo ngayon. Punta tayo ron sa banda ron. So, ikinabit na nila. Ayan, o, ang ganda. Dati, noong mga nakaraang taon, kahoy pa lang to, mga kapanyero. Ito yung unang taon na ginamit to eh. Kasi nandito rin ako nung nakaraang taon. Ayan, mga kapanyero, nagkakabit na sila ng mga boat deck. Ayan na, nagsisimula na. Kabilaan yan mga kapanyero. Tunaw na, tunaw na ang... Nakita nyo naman, no? Ang linaw ng tubig. Ayan. Tsaka hindi lang ako ang nandito mga kapanyero. Ito, marami. Marami rin mga tao rito, di ba? Uy. Galing, oh. Linaw ng tubig mga kapanyero. Asan ba yung ano? Nasaan yung... Ah, hindi. Ito yata. Ito yung area mga kapanyero. Ito yung lalagyan nila ng ano rito. Yung sinasabi ko sa unang video natin na lalagyan nila dito ng ano, ng net dito.
Para, kasi nga ang babaw lang dito eh. Yung mga bata hanggang dito pwede silang maglakad. So hanggang dito lang magkakaroon dyan ng floating net na warning na hanggang dyan lang sila. Ha, nakita nyo naman, napakaganda, di ba? Kung dala ko lang yung kayak, kung alam ko lang na ganito na, nadala ko sana yung kayak, nakapag-ikot sana tayo, ang luwag oh. Ang laki niyan. Ah, ayun na, meron na palang nagbo-boating na. Ayun oh. Napakasarap mag-boating, kaya nga noon mga kapanyero, parang gustong gusto ko rin talaga. Gusto kong magkaroon ng boat dito. Kaya napakaraming gagawin eh. Ang daming papeles, ang daming yung boat deck mo, kailangan tatanggalin mo, tapos ikakabit mo ulit, ganun eh, mahirap din na, mahirap na maganda. Yun ang description ko eh. Linaw ng tubig. Dito yung pwede kang mag-fishing, pero karamihan sa mga nakalistang isda rito, catch and release, di ba? Yun yung ano, pawawalan mo rin. Pero meron lang ano eh, meron lang isa yata na pwede kang humuli pero may limit lang dito sa lugar na to. Pero ang ganda. Ayan na. Ito yung ano, di ba? Nasabi ko rin sa mga unang vlog natin, mga kapanyero, na ito yung talagang nagustuhan ko na ito yung reason kung bakit nagustuhan ko yung farm, dahil nga dito sa water activities dito. Nakita nyo naman, ayun no, meron na. Ah, ito, yung mama, ayan, lumusong na oh. Ito yung puti, lumusong na. Dahil nga ang babaw, ang linaw ng tubig, ang lamig, dahil ito yung mga iniintay ng mga tao rito, yung ganitong sitwasyon na. Pero itong kinatatayuan ko rito mga kapanyero, mahaba rin to ha. Ayan oh. Ang ganda, di ba? Pwede nga pala kapag ka, ano, pwede kang mag-fishing dito. May mga bata rito na siguro naglalaro-laro lang. Yun, naglalagay ng nakaupo dito, nagpi-fishing sila sa hapon. Meron. Pero hindi ko alam kung nakakahuli sila o basta laro-laro lang, ganun. Ganda, di ba? Yan oh. Ito, yung mga nasa gilid pa, yan. Sa mga susunod na linggo yan, lahat yan, punong-puno rito ng bangka. Labasan na yung magaganda na bangka rito. Sayang, kung nadala ko lang yung kayak. <laughs> Nakapagkayak sandali. Eh, ano, kahit isang ikot lang sana, oh, ang ganda, ano. Ano? Kahit isang ikot lang mga kapanyero, oh, dyan, oh. Pwede ka na magkayak.
Ganda. At least ayan, ito na, ito na. Pagka ito na anuhan, may schedule, alam ko mga kapanyero, meron din kami schedule dito nila Inags eh. Ewan ko lang rin kung ano, kasi mauuna muna yung, alam ko, Elk Island muna. Tapos siguro baka dito, hindi pa ako sure, pero baka dito or kasi matagal pa si Jed eh. Kasi si Jed dapat kasama namin sa Abraham Lake. Kasi hindi namin alam talaga yung daan o hindi namin alam yung eksaktong papasukan namin kanto eh. Si Jed ang nakakaalam. O, shout out nga pala Jedi Cycle. Ang tagal, ito, ang ganda na eh, Jedi. Ito, schedule na natin dito habang nandiyan ka pa sa Pilipinas. Ito, ang ganda. Oh, schedule na natin to. Oh. Isang round lang dito. Kaya mga kapanyero, kung bago ka nga lang pala sa ating channel, pakipindot naman yung subscribe button natin mga kapanyero para suporta sa ating channel. Ito. Yan. Nabanggit ko nga pala sa dati nating mga video, yung mga nauna nating video na itong lake na to, ito yung Seba Beach, di ba? 7 to 8 minutes lang to. Parang 7 minutes lang eh. Pagka mabilis ka na konti, 7 minutes lang away sa farm natin. Yung pinanggalingan natin kanina. Naisipan ko lang huminto dito kasi nga balak ko bumili ng ano, ng ice cream or tubig dyan sa pinakatindahan dito. So naisipan kong sumilip rito. Ito, ang ganda na pala. At least ma-share ko na rin sa inyo kung ano na ba ang itsura nito pagka wala ng snow. Kasi doon nung nandito kami ni Inags, siguro nanduro sa ano eh, sa boat na yun eh, nanduron pa ang snow eh. So dito may tubig na, pero yung gitna na yan, puro snow pa yan. Pero ngayon pala wala na. Ilang araw lang yun. Kaya tunaw na, ang ganda, ang lupit dito mga kapanyero. Yan. At ang maganda rito mga kapanyero, buwan ng mga third week ng July. Yan, nandito na yung mga nagsiswimming na rito. Marami ng mga naliligo rito na mga nakatupis. <laughs> Yan, yan. Nandito lang, mga nakadapa lang dito yan. Mga puti, mga nagpapa-itim sila. Ayan, mga nakabilad lang sa araw. Mga nakahiga, nakadapa dyan. Yan, nandyan lang. Pero ito mga kapanyero, yung ano, yung gilid niya, yung pinaka laruan, naglalagay sila ng volleyball dyan eh. Meron dyan eh. Ano pa, madumi pa siya. Hindi naman madumi. May papasok pa dyan na isang, ano eh. May isang papasok dyan na isang machine o parang maliit na truck para linisin yung gilid. Kasi may mga damo, ganun eh. Ayun oh, may mga damo sa area na yun eh. So lilinisin yan. Tapos yung mga ano, yung mga kahoy, mga pinagputulang kahoy na maliliit na sanga-sanga, siguro galing yan doon sa mga sa Sa mga dalampasigan doon sa kabilang side, napapadpad rito, yun, pupulutin lahat yan, iipunin lahat. Nakita nyo naman, no, ang saya na nila rito. Pero ang ganda, ang ganda nitong pinakaano na to, ha, pang matagalan tong tinatapakan ko ngayon kasi aluminyo na nga eh. Hindi tulad nung kahoy, pagka medyo lumakad ka ng konti, medyo umuuga-uga eh. Kaya pinalitan na nila. Siguro nabubulok na yung ilalim. Eh ito hindi na mabubulok to. Pang matagalan to. Tara mga kapanyero, bili na lang muna tayo rin ng maiinom dahil nga dito kapag mga kapanyero, kapag halimbawa napapagod ako sa farm, o halimbawa parang tinatamad na ako, bago ako umuwi sa Edmonton, dito i-stay muna ako rito. Dapat mauupo rin ako ron sa ano eh, dun sa yun, sa mga tao na yun. Dun ako ano eh, dun ako hinabol ng aso yan diyan sa area na yan. Kung makikita nyo yung boat deck na nasa may playground na yan, diyan ako hinabol ng aso. Yun yan, dun sa nauna natin mga video. Hindi ko lang nakuhanan eksakto kasi yung pagkakaano, nabigla kasi ako nun eh. Parang na-ambush ako nung aso eh. Pero hindi, nung ano, parang laro lang siya, hindi siya yung nananakmal. So nagulat lang ako nung yung aso na yun. Doon ako sa area na yun na pinuntahan ng aso. Yan, share-share lang mga kapanyero. Parang natutuwa lang ako i-share sa inyo kasi ang ganda, ang ganda na. Kumbaga ako gandang-ganda na rito, pero pagdating ng June, mas maganda kasi nakalabas na rito yung mga magagandang jet ski, parasailing, motorboat, ano pa ba yung mga jet ski, ano pa ba? Yun yung mga ano, tapos yung mga fishing ano, yung fishing boat nila nandito na rin. Kaya ang dami, ang dami rito. Tapos yun nga, marami ring mga nagsiswimming dito. Titingnan lang dito mga kapanyero, titingnan nyo lang na parang maitim yung tubig niya kasi yung ano niya brown, yung ilalim niya, yung pinakalupa niya. Pero hindi, malinaw. Makikita nyo kung nandito, makikita nyo talaga yung bato sa ilalim. Pero konti lang bato eh. Pino kasi yung ano rito eh, yung sa gilid nito, pino yung buhangin. Tapos meron ding ano rito, meron ding nanghuhuli nga pala rito. Alam ko may nanghuhuli rito yung mabibilis na jet ski. Minsan kasi ang bibilis nila. Parang meron din dito na ano, na naninita siguro for ano rin, para safety rin ng mga ano, ng karamihan. Pagka masyado mabilis yun. May nakita ko rito ng mga nakaraan taon kasi na parang pinuntahan ng isang boat, sinundan yung jet ski na napakabilis kasi nagrarampa-rampa diyan sa ano eh, sa tubig. So nagrarampa-rampa siya, pinuntahan siya ng isang motorboat.
Kasi nakaupo lang ako sa gilid, no, nagmumuni-muni. Kasi hindi ko malaman kung ano yung gagawin ko sa farm. Dito ako nag-iisip kung anong development, kung anong project. Kasi nakakatanggal ng stress dito. Sa totoo lang, ang ganda kasi. Ang lapit-lapit pa nito. Tsaka pagka nagutom ako, wala akong dalang pagkain, dito ako tumatakbo kasi nandito yung mga pagkain. May restaurant dito na ano rin, na-i-vlog ko rin yan sa mga una nating vlog. I-share ko rin sa inyo yung mga una-una natin, i-ano ko rin para kung mga bago ka lang sa ating channel, mas makita nyo rin yung mga ibang pasyalan dito sa Seba Beach. Hindi lang ito mga kapanyero yung ano eh. Hindi lang ito yung mga pwede nyong pasyalan dito. Marami pa rito. I-share ko sa inyo kasi nai-vlog ko yun noong mga unang-una ko. Nakita nyo yung aso, tsaka yung parang Pilipino pa yata itong nakalusong. Hanggang tuhod lang niya yung tubig. So hanggang dito na siya, hanggang tuhod lang niya. Hanggang dito eh. Alam ko hanggang dito yung ano mga kapanyero eh. Dito yung line eh. Hanggang dulo nito eh. Ah hindi, ito pala, itong kabilang side pala. Ito. Ito ang may line, yung kabilang side na to. Ayan mga kapanyero, isa nga palang napakasaya ko ngayong araw na to mga kapanyero. Isang good news sa lahat ng ating mga kapanyero dyan, sa mga kainags natin dyan na mga sumuporta sa ating channel. Nakatanggap na po ako ng monetize kagabi. Yan, natanggap ko na po yung congratulate sa akin ng YouTube na monetize na ako sa ating sa YouTube. Kaya maraming maraming salamat po sa mga kapanyero natin dyan, sa mga kainags na talagang sumuporta sa ating channel. Talagang napakasaya ho nung araw na to. Kagabi ko na nakita yung email tsaka sa YouTube Studio nung nag-ano ako eh, magche-check sana ako ng YouTube Studio. Yan, naalala ko lang eh, pauwi na sana ako. Naalala ko nga pala na nakatanggap ako. So dito na rin sa Seba Beach ko sasabihin kung gaano ako kasaya ngayon mga kapanyero. Yan, maraming maraming salamat. Kaya ito, paikot-ikot ako, nagmumuni-muni. Talagang buti nadaan ako eh, naalala ko eh. Kaya nasabi ko na rin yung isang good news talaga. Yun ang pinaka good news sa atin. Bali yung pag-apply ko mga kapanyero, mula nung natapos ko yung requirements, inabot din ako ng 9 days na kasi may tatlong steps eh, na requirements pa sa pag-apply monetization, di ba? Para ma-monetize ka. So, yung dalawa nagawa ko, tapos yung pangatlo, nagtagal eh. Yung pangalawa pala, nagtagal siya ng 9 days bago ako na-congratulate ng YouTube. Ganun eh, ganun yung proseso pala yun. Hindi ko lang rin alam eh. So yan, maraming maraming salamat mga kapanyero. Nai-ano ko rin, nasabi ko rin nga pala sa inyo, na-share ko lang mga kapanyero, na-share ko lang mga kapanyero. Dahil nga, ang saya-saya, di ba? Kaya stay tuned lang kayo mga kapanyero, simula na ng adventure. Ito na yung kasunod, dito na siguro. Pagka nakita to nila, at least maanuhan, makapag-schedule na rito sa mga susunod na Sabado. Kaya mga kapanyero, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.